Ma'am, ma'am. Tulungan niyo po kami. Masama po pakiramdam ng asawa ko. Tsaka ayaw po kami papasukin sa ospital. Kasi nga po wala na kaming pera. Please ma'am, parang awa niyo na po. Sobrang lala na po ng kalagayan ng asawa ko.
Naku, grabe naman yung hospital na yan. Ito, okay na ba to?
Ma'am, sobrang sobrang laking bagay na po nito. Makakabili na po kami ng gamot at pagkain para sa asawa ko. Kaso, di kami sigurado kung tatanggapin pa kami ng doktor.
Ha? Bakit? Magkano ba sinisingil sa inyo?
2,000 po, ma'am. Pero, wag po kayong mag-alala. Malaking bagay na po ito para sa amin.
Pasensya na kayo ha, gipit din ako. Pero, sige. Oh, ito, dadagdagan ko ng 2,000 para naman may panggastos pa kayo.
Alam, ma'am, sobrang laking bagay po nito. Maraming maraming salamat po, ha.
Naku, wala yun. Konsensya ko na naman kung iiwan ko kayong ganyan. Tsaka, Pasko naman eh. Regalo ko na sa inyo. Ah, teka, pwede ko ba kayong picturean? Para i-call out natin dun sa hospital na dinidiscriminate kayo?
Sige po, ma'am. Opo, ma'am.
O, sige. Maraming salamat ha. Mag-iingat kayo dito.
Maraming maraming salamat po.
Dalhin mo na sa ospital yung asawa mo.
Ah, opo, opo. Mahal. Grabe. Ang galing mo talagang umakting. Tingnan mo, oh. Naka 3,000 tayo.
Ako pa ba? Best actress ata to.
<laughs> Iba ka talaga, mahal. <laughs> Easy money.
Ibigay ko na lang din kaya to sa kanila. Mukhang nakakaawa naman kasi talaga sila eh.
Nakita mo ba yung itsura ng babae kanina? Awang-awa sa pakulo natin eh. <laughs>
Next time, ikaw naman ah. Nakakapagod kaya umacting. Saka, kulang na lang sabihin ko na, "Hoy miss, ano, magbibigay ka ba?"
<laughs> Ah, ganon. Manloloko pala kayo. Ano, magdi-deny pa kayo? Eh, huling-huli na kayo sa akto. Grabe. Buti nasisikmura niyo yung ganyan. Yung manloko ng ibang tao. Gagamitin niyo pa yung sakit-sakit na yan?
Teka lang, miss. Bakit? Kasalanan ba namin na nabiktima ka namin?
Tsaka, kusa ka nagbigay. Hindi ka naman namin pinilit eh. Tsaka ngayong alam mo na, edi thank you.
Sana makulong kayo sa mga pinaggagawa nyo.
Anong kaso? Pagiging pulubi? <laughs>
Tara na nga, mahal. Baka bawiin pa niya yan. <laughs>
Makakarma din kayo sa pinaggagawa nyo.
Grabe, ang laki ng nakuha natin ngayong araw ng pera sa jeep. Kalain mo yun, ang daming nautong pasahero.
Siyempre, tayo pa ba? Kaso mahal, baka marami na makahalata sa atin yan. Ano na naman sunod nating gimmick niyan?
Ako na bahalang mag-isip niyan. Gusto ko yung ano, mamahaling restaurant o kaya hotel ng mga mayayaman. Panigurado, limpak-limpak ang pera doon. Mahal? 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 Anong nangyayari sa'yo? Mahal, hindi kita maintindihan. Tulong! Tulong! Tulungan niyo po kami.
Teka, ano nangyari sa kanya?
Na-stroke po yata yung asawa ko. Dalhin po natin siya sa ospital.
Sige, huwag kayong mag-alala. Tutulungan ko kayo.
Mahal.
Wow! Grabe! At talagang hindi nyo pa talaga tinitigilan yung pangmomodus nyo, ha?
Ha?
Miss, nagkakamali ka. Hindi modus to. Yung asawa ko, na-stroke na siya. Kailangan natin dalhin sa ospital.
Ah, talaga ba? Sa bagay. Nung nakaraan nga pala, di ba sinabi mo, siya naman yung susunod na aarte? Ang galing ah.
Teka, ano bang nangyayari dito?
Yan dalawang mag-asawa na yan. Minsan na akong naloko. At saka, di na ako papayag na may maloko pang iba yan. Oh, eto. Yan, sila yan, di ba? Itong walang yang babaeng to. Nung nakaraan siya ang may sakit, pero ngayon asawa niya na. Grabe, ang kakapal ng mukha niyo. Bakit hindi kayo magtrabaho?
Miss, pasensya ka na. Oo, nagkamali kami sa panloloko sa'yo. Pero, asawa ko, kailangan na natin siyang dalhin sa ospital.
Paano ako magtitiwala sa inyo ngayon? Eh, modus nyo pala to eh. Ang lalaki pa naman ng katawan nyo, dapat nagtatrabaho na lang kayo eh. Dapat sa inyo kinukulong eh.
Napablatter ko na yan dalawang yan. Tapos, pinost ko na sa Facebook. Para wala nang maloko ng ibang tao.
Dapat lang. Mga salot kayo sa lipunan eh, mga scammer kayo eh. Mga peste.
Sir, tulungan niyo kami, sir.
Hoy! Tumigil na nga kayo sa pag-iinarte nyo. Huli na kayo. Tsaka, hoy, tama na yung pag-iinarte mo. Sige ka, pag nahipan ka ng masamang hangin.
Tulungan mo kami.
Alam nyo, misis, kung gusto nyong pagkatiwalaan kayo ng tao, magbago na kayo. Tulad niyan, hindi ko alam kung totoo o hindi. Good luck na lang sa inyo.
Tulong! Tulong! Ma! Ma, tulungan niyo kami! Ma!